Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang swerte pangadapang Houston Rockets sa kanilang game schedule sa pagtatapos ng regular season. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang tinapos na nga po ng Los Angeles Lakers ang pagkuha nila ng bagong center. Kagaya nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, kahit man nga po kulang ang lineup ngayon ng Houston Rockets sa pagkawala ng kanilang starting center na si Alperen Sengun, ay nagawa pa rin nga po nilang manalo sa kanilang mga nakalipas na laban sa pagkakaroon nga po nila dito ng kasalukuyang 6-game winning streak, ay nagkaroon na rin naman nga po sila ng 7 wins at 1 loss na record sa kanilang last 8 games. Kaya isa na nga po sila sa itinuturing na pinakamainit na koponan sa NBA ngayong buwan ng Marso. Sa katunayan, may pagkakataon na rin naman nga po silang mahabol ang ika-10 seed sa West na Golden State Warriors, gayong 3 games lang naman sa kanila ang kalamangan nito. Isa pa, siswerte na rin naman nga po ang Houston Rockets sa kanilang mga susunod na laban sa pagkakaroon nga po nila dito ng 3 straight home games sa mga susunod na araw laban sa mga mahihinang koponan kagaya ng Chicago Bulls, Utah Jazz at Portland Trail Blazers na pwede nga po nilang samantalahin upang maipagpatuloy pa nilang kanilang win streak at makahabol pa sila sa play-in tournament ng Western Conference. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang tinapos na nga na po ng Los Angeles Lakers ang pagkuha nila ng bagong center. Since nga po mga katrops, kulang na kulang ang front court ngayon ng Lakers ng big man, ay marami na nga po sa kanilang mga fans ang nagsasabi at pumipilit na sa kanilang front office, especially kay Rob Pelinka, na kumuha na ng bagong center na tutulong kay Anthony Davis at Jaxson Hayes katulad na lamang ni Dwight Howard. Bukod rin nga po mga katrops kay Howard ay nariyan na rin naman nga po si DeMarcus Cousins, Robin Lopez, o maging si Tony Bradley na pwede nga po nilang kunin ngayong season. Ngunit since nga po meron ng 15-man lineup ang Lakers na mayroong standard contract, samahan mo pa ng pagkakaroon nila dito ng 3 players na mayroong two-way contract, ay ang nag-iisang paraan na lamang nga po upang makakuha ng bagong manlalaro o big man na maaari nga po nilang madala hanggang sa play-in tournament at playoffs, ay sa pamamagitan ng pag-waive nga po nila ng isa sa kanilang mga players upang makabuo ng isang bakanting pwesto na pwede nga po nilang gamitin sa pagkuha dito. At as of now nga po mga katrops ay si Christian Wood nga po ang pinakamalapit na player na pwede nga po nilang tanggalin. Ngunit since nga po meron pa itong kontrata hanggang sa next season, ay masasayang lamang nga po nila ito. Kaya naniniwala nga na po ang ilang mga NBA analyst na wala rin naman nga pong balak ang Lakers na magtanggal ng player sa kanilang lineup, since makakasira lamang nga po ito sa kanilang chemistry, kaya posible nga po na hindi na sila kumuha pa ng bagong player at pagtsatsagaan na lamang nga po nilang kanilang kasalukuyang lineup ngayon sa pamamagitan ng paggawa ng ilang mga adjustment sa kanilang game plan at rotation sa kanilang mga susunod na laro.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.